On my mark, one, two, three, throw! Oy, dali lang gid, sir. Dali lang gid. Ano, ano? Ah, siya na gid. At siyempre, kay kasal yan. Thank you so much, boys. Hindi ka magpati sa groom. Liyo, liyo, liyo ko pagwas ng tanan naging kaon. Pati ka na. Mangayo kami sa katsera. Ay, sir, wala man ko ano yan. Salamat po naman. Ah, mabungkot na niya. Um, excuse me. Ano gani ngalan to, sir?
Ryan.
Ryan. Um, dali lang kay pa... Hipo sana, ipakilala ko din ng gubot. Rai si Genevieve, Genevieve si Ryan. Bebe? Panawan niyo, palakpakan naman si Genevieve kag si Ryan. Uy, move man closer, oh. Kay mapapicture ko with the groom and the bride. Dali lang, kay may imuon ta nga game na.
Ryan.
Wala, wala. Para na sa D N, sa, sa groom, sa bride, or sa couple? Alright. Dali lang. So after na, may ara pa dito matchmaking ritual. Ang matchmaking ritual, mo nang pagbutang mo sa garter sa iya. Anong ginakibot? Chimpo mo na ni. Masyado ako daw, ikaw pang dalagang Pilipina. Karon ah, tudluan ba kung paano? Anyway. Pero sa pamampang tanay game before ta na magkadto sa matchmaking ritual, amo nang pagbutang mo sa garter. Wala niya mali siya. Ikaw yung mo niya lain-lain ginapanumdum. Amo niyo, let's do, ay, ma-quality mo bride, sir. Let's do the body game. Pwede makamuha duha ka tindog, please. Bali amo ni. Kung ano nga bra ni Liz kag ni Gerald, example, ang akong instruction ma'am by hand of the groom to the hand of the bride, imimik nyo. Gayahon nyo, sundon nyo. Klaro, hindi. Pangpasokon to.